Ate,
Ano po yun?
Wag ka nang tumalon sa bagong taon.
Bakit?
Baguhin mo lang ugali mo, okay na yon.
Yung kagigising mo lang, tapos nagchat sa'yo yung crush mo.
Wow.
Tuwang-tuwa ka naman.
Sana all.
Yung pala, uutangan ka lang.
Kung saan-saan ako naghanap ng magandang klase ng mani. Diyos ko, sa'yo ko lang pala makikita ang pinakamagandang klase ng mani na hinahanap ko.
Kung bibiruin mo ako, mm? umayos ka. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko at maseryoso pa kita.
Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko ring nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan. O anong saya ang nadarama. O anong saya ang nadarama. Akala ko'y di
Alam mo, kung ako makakasabay mo maligo, hindi mo na problema ang panghilod. Ako na ang bahala.
Ako'y talagang di mapakali sa beauty mo, napakatindi sa kaya.